Binigyan ng China ang Philippine National Police ng mga makabagong equipments na magagamit ng mga ito upang mabilis na masugpo ang mga drug pusher at users sa bansa. Ito ang ibinalita ni P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa pagbalik mula sa biyahe nito sa China. May pag-uusap na rin umano sila ng China kung paano masusugpo ang pagdadala ng mga Chinese sa bansa ng mga iba't ibang kemikal sa paggawa ng shabu.
Ha, meron akong uh, ilan ba yun? one hundred fifteen boxes of uh, uh, equipment for our war on drugs. As to the details, hindi ko na sabihin kung ano yun. Para hindi malaman ng ating mga kalaban kung ano yung ating mga gamit para magulat na yung mga drug lord. Nandiyan na yung pulis, nahuli na sila.
Sa iba pang balita, nakapag-uwi si P N P Chief Ronald Bato de la Rosa ng anti-illegal drugs equipment mula sa kanyang pagbisita sa China kasama si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay De La Rosa, pinaigting din ng Pilipinas sa China ang pakikipagtulungan para mahuli ang mga Chinese drug syndicate sa bansa. May report si Lala Babilonia.
Produktibo umano ang naging biyahe ni P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa patungong China kasama si Pangulong Rodrigo Duterte. Sa katunayan, nakapag-uwi si De La Rosa ng mahigit isang daang kahon ng anti-illegal drugs equipment mula sa China. Ani De La Rosa, mas lalo pang tumibay ang pagtutulungan ng dalawang bansa pagdating sa paglaban sa iligal na droga. Natalakay din nina De La Rosa at ng counterpart ng P N P sa China ang paglaganap ng Chinese drug manufacturers sa bansa.
In fact, alam rin nila na yung nagme-maintain dito ng mga Shabu Laboratory are uh, mostly few Fujian boys coming from Fujian province.
Sa isinagawang drug raid ng P N P sa isang shabu laboratory sa Isabela, napag-alamang nagmulang Fujian province ang dalawang napaslang na Chinese drug lords. Nakilala ang mga itong sina Sijin Li Huang alias Kim Punzalan Uy at Kang Bo Sheng In. Isa sa mga target ng pag-alyansa ng Pinas at ng China ay ang pagkakaroon ng intelligence exchange upang mas lalong mapadali ang operasyon ng parehong bansa kontra iligal na droga.
Pero ang cooperation na sabi nila is, number one na request natin, exchange of uh, intelligence exchange para mabawasan yung supply ng mga C P E X.
Ang C P E X o Controlled Precursors and Essential Chemicals ay ang ginagamit sa paggawa ng ipinagbabawal na gamot.
Problema sa droga ang madalas sa paksa ni Pangulong Rodrigo Duterte sa bawat talumpati niya magmula na maupo sa pwesto. Kung gaano raw ito kalala, mababakas sa mga pulis, sundalo, wes, barangay officials at local elected officials na sangkot umano sa bentahan ng iligal na droga at sa mga napapatay dahil di umano rito.
Pati hanay ng mga pulis na lalagasan din sa kampanya kontra droga. Sa pinakahuling datos ng P N P sa Oplan Double Barrel, pitong pulis at tatlong sundalo na raw ang nasawi simula July one. Nagbago raw ang bilang mula labing tatlo matapos magsagawa ng verification. one thousand seven hundred eleven naman ang drug personality sa nasawi sa mahigit tatlumpung libong inilunsad na police operations. Bukod pa diyan ang tatlong libong namatay sa buong bansa na nasa kategorya ng P N P na death under investigation. Pero kasama raw sa kategoryang ito mga patayan na walang kinalaman sa droga. Tapos nang imbestigahan ang six hundred thirteen na kaso rito. Sa bilang na yan, three hundred ninety-six na kaso na ang arestado ang sospek. Mahigit dalawang libo pa ang iniimbestigahan hanggang ngayon. Pero ayon sa ulat ng Reuters News Agency, isang mataas na opisyal ng P N P ang nagsabing nape-pressure raw sila sa datos na ito para makapaglabas sa mahigit isang milyong drug addict. Hindi ito nagustuhan ng Chief P N P.
Sino yung pulis niya nagsabi? Yan ang mahirap sa inyo. Huwag kayo na balita tapos ayaw yung sabihin na eh, sisirain lang yung kwan, sisirain lang yung epos ng presidente. Eh, ayaw man yung lumabas. Iba maya-maya, wala palang tao na nagsabi ng ganun. Tapos gawa-gawa lang ninyo yan. Ako kausapin nila. Sabihin niyo mga tauhan ninyo na kung kayo dissatisfied sa nangyayari ngayon, eh, be open to the chief.
May paliwanag naman ang Dangerous Drugs Board o D D B kung saan nakuha ng Pangulo at ng P N P ang kanyang datos.
Yung one point eight million natin, yan yung tinatawag natin na current users. No? Ito yung mga tao na uh, umamin sa survey natin na at the very least, they have used drugs uh, within the year. At yung four point eight million, ito naman, yung mga umamin na gumamit sila ng, ng drugs at least once in their lifetime.
Look beyond the statistics and instead look at what's really happening on the ground.
Sa kabila nito, patuloy ang kampanya kontra droga. Sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Pag-asa sa Quezon City, apat ang patay, kabilang ang mga target ng operasyon na sina Ricardo Mamaril alias Iking at isang alias Chan Chan. Magkakatabing nakabulagta ang apat na lalaki na sangkot umano sa pagtutulak ng shabu. Ang isa halos nakayakap pa sa unan habang nakahandusay sa higaan. Nasa tabi ng mga bangkay ang dalawang kalibre kuwarenta y singko at dalawang kalibre trenta y otso na ginamit umano para manlaban sa mga operatiba ng Q C P D Station two. Nakuha mula sa mga suspek ang fifteen grams ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng thirty thousand pesos. Apat na di umano'y parokyano naman sa lugar ang arestado. Sa Barangay Santa Lucia sa Pasig, patay rin ang isang lalaki na nanlaban umano sa mga pulis sa isinagawang buy-bust operation. Giit ng mga otoridad, una raw bumunot ng baril si Bernard Bong Silao alias Bong. Nakuha ang bibilhing droga na nagkakahalaga ng three hundred pesos at isang kalibre kuwarenta y singko. Ganito rin ang sinapit ni Ronald Calao sa buy-bust operation sa Barangay San Jose sa Navotas matapos din umanong manlaban.
Yan nga eh, matagal na rin hinahana, ah, sumuko dati sa Oplan Tokhang. Ayan, makalipas ang ilang buwan yata eh, di umano bumalik uli sa negosyong pagtitinda ng pinagbabawal na droga.
Nakuha sa bahay ng suspect ang isang kalibre trenta y otso at tatlong pakete ng hinihinalang shabu. Samantala, malapit nang matapos ang Phase one ng Drug Rehabilitation Facility sa Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija na nakatakdang mag-operate sa Nobyembre. Sa ngayon, dalawampu't apat ang gusaling nakatayo sa three point eight hectares ng Phase one, pero wala pang laman ang loob ng mga ito. Tinatayo pa ang common C R ng mga drug dependent na ipapasok sa center. Sa susunod na buwan din ito turn over ang pasilidad sa D O H. Jessica, ayon naman sa P N P, anuman daw ang sabihin ng iba ay magpapatuloy at magpapatuloy ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Jessica.
So Salima, clarification, ano ang susundin na datos ngayon? Ilan ang uh, drug users, uh, drug pushers na dapat habulin ng uh, gobyerno? Kasi kung yung figure pala na over four million kasama na yung mga sumubok, no, one-time users pa lang, alin ang susundin ngayon?
Mm-mm. Jessica, yan din yung tinanong natin kanina sa Dangerous Drugs Board at maging sa P D E A. No? Ang sinasabi nila sa atin ay ang gagamitin daw nila na datos ay yung sinasabi nga ng Pangulo. Dahil naniniwala itong mga taga-P D E A at maging sa mga taga-D D B na yung ibinigay na datos sa kanya ay uh, ito ay uh, verified at uh, may pinagdaanan daw na pagsasaliksik. Pero paglilinaw naman ng D D B, kasi yung lumalabas sa one point eight million ay sa kanila nga uh, ina-attribute. No? Ito ay uh, base dun sa resulta ng kanilang survey noong twenty fifteen. So noong isang taon pa yan. So meron pa rin naman daw yung uh, margin of error na five percent at maaari pa rin daw yung magbago. But then inuulit nila within the realm of possibility, yan yung ginamit sa atin na term ni Secretary Reyes kanina, itong sinasabi nga raw ng Pangulong Duterte na bilang ng mga drug users sa bansa. Jessica.
Mm. Ito namang bilang ng mga napatay na sa Oplan Tokhang. Uh, ang three thousand, yun yung mga napatay na drug suspect. Ilan yung mga D U I na tinatawag, yung mga deaths under investigation ng P N P Salima?
Mm. Jessica, ulitin lang natin yung tungkol dun sa datos na yan. No? Kung uh, pag makikita natin doon sa ating report, nasa one thousand seven hundred eleven, if I'm not mistaken, yan yung uh, bilang ng mga napatay na drug personalities. Nasa three thousand naman yung uh, mga biktima naman doon sa deaths under investigation, yun yung patuloy na iniimbestigahan pa ng uh, pulisya. Jessica.
So pag sinuma mo yan, uh, almost five thousand na, tama ba? Tama bang pagsamahin yan kung ang pag-uusapan eh lahat ng mga napatay na mga drug suspect di umano ke ng pulis yan o ke ng D U I o yung mga vigilante? Pag pinagsama mo yan, tama bang gano'n ang uh, gawin? Eh, halos aabot na ito ng limang libo?
Um, Jessica, unfortunately, hindi kasi talaga pwedeng pagsamahin yung dalawang bilang na yan. No? Yung one thousand seven hundred, yan ay yung mga napatay sa drug operations. So malinaw yon na police operations, yung mga one thousand seven hundred eleven. Yung nasa three thousand naman na death under investigation, kasama din dyan kasi yung iba pang mga patayan.
Mm-hmm.
So hindi yan talaga basically uh, masasabi agad na drug-related. So malaki yung scope ng uh, deaths, deaths under investigation.
Mm-hmm.
Kaya nga siya nasa D U I dahil ito ay patuloy pa rin na iniimbestigahan ng pulisya. Jessica.
Oo, pero naaalala ko rin na sinasabi ng, ng Pangulo at ni General De La Rosa mismo na mula nung nagsimula itong Oplan Tokhang, itong kampanya against drugs, eh bumagsak ng sobra yung bilang ng mga murder, homicide. So dyan sa bilang na yan ng D U I, I think, no, if I could hazard a guess, kakaunti lang yung mga deaths and murders dyan na hindi related sa drugs, kung hindi ako nagkakamali, sa Lima.
Mm-mm. Jessica, kabilang din kasi dito yung uh, mga uh, napupulot o yung nakikitang mga katawan sa kalsada at iba pa na mga uh, iniimbestigahang mga pagkamatay sa buong bansa. Yan ang sinasabi sa atin ng uh, P N P. Jessica.
Mm, at sa naalala ko rin na sinabi ni General De La Rosa, it should be pointed out dun sa mga Senate hearing or kahit sa lower house, of that number, yung three thousand uh, plus na yan, eh meron yatang six hundred nung as of as the last time that I heard him update, no? six hundred na yung uh, solved. Tama ba?
Mm, Jessica, yan din yung uh, nakasulat dun sa ating report na meron na mga solved. In fact, merong uh, number na rin, may figure na rin, if I'm not mistaken, around three hundred yung mga arrested na, yung mga suspect, at nasa two hundred naman yung mga at large pa, yung mga suspect. Jessica.
Mm.